Morning. Tayo sa trabaho ngayon, mga brother. So, ito pala yung apartment namin. So, meron tayong maling na rep. Gulo. So, kain muna tayo. Pwede tayo umalis, mga brother. Ah. Tanggalin natin yung aircon. Ah, okay. Ilaw. Tara. Tayo. Muna natin to. Ah, bro.
Lock natin yan. Baka mamaya.
Kaway, kaway ka muna sa mga kabrother natin.
Sino yan?
Oh. <laughs>
Sino yan? Sino yan? Akalay?
Oh, oh, mamaya, i-upload natin yan. <laughs> Muna natin yung gamit natin dito. <laughs> Okay. So, six fifty na. Okay. Ito na tayo sa may diversion road. Dito sa Newlands. Ito na tayong trabaho. Uh, nakalagpas na tayo sa traffic. Hindi ko na pinakita yung traffic dito. So, mabilis lang naman. Hindi naman sobrang haba. Doon lang sa may mga papasok na na kantuhan. Yan. Takbo na lang tayo dito. Takbong sixty. Kasi may speed limit dito. forty M P H.
Yan mga kabadar, yan yung airport dito sa Cayman Island. So yan, ganyan siya kahaba. Transformer. Yan, dami. Yan, may aeroplano, ganyan kahaba lang yung paliparan dito. Yan. Yan, so medyo naipit tayo sa traffic. Diretso pa rin. <laughs> Okay. Yan. Yan. Ayan, malapit na tayo sa opisina. Uh, stoplight. Stoplight dito. Nakago. Diretso. Yan yung bus stop dito o bus station. Puntang West Bay yan. Yung mga tindahan. Cell, cellphone shop. Hindi ko alam ito eh. Hindi ko kabisado. Mga tindahan ng damit. Grocery store. Ang ano lang dito, di masyadong kita yung ano, yung anong laman sa loob. So kailangan pumasok ito. Solar, ano, parts unit. Yan, mga boutique, mga damit. Tindahan ng mga damit. May barbershop. Ito dito, yung immigration. Kung saan magpapatatak ka para sa kapag dumating ka dito. Ayan. Yun, yung kulay blue na yun, yung nadaanan natin. Ayun, meron na agad pushing. Nakalaki. Nakita nyo, di ba? Ayan. Ito yung way natin araw-araw papunta sa trabaho. So, pauwi, ganun din.
Okay. Ayan, may guard dito na mabait na lagi nag-a-assist sa akin. So yan, kunin natin binalatan natin. Tara ulit tayo sa trabaho. Ayan. Salyap muna natin yung konti na nasa harapan. Kung nakapark na tayo. Ayan. Tara, tawid na tayo. Tawid na tayo. Ayan yung kanina nakita natin cruise ship na malaki. Ah. Nice, may salamin. Sige. So ito yung mga tindahan nila ng mga souvenir. So pwede naman tayo mag-park dyan. May parking slot din tayo dun. Ayun, bukas na ang dito eh. Bukas na sila mag-renovate. Pero close pa rin, maaga pa. Ayun, dito mga ano to, tindahan ng mga souvenir, tapos yun, mga diamond jewelries. Okay. So, hagdan pa rin tayo. Exercise. Ah. Wow. Ayan. Daming mga bangka, malalapit lang. Okay, diretso tayo dito. Morning po. Ayan, bukas na. Ayan. Okay. Buksan natin to. Lunchbox. Lagay muna natin dito. Bigyan natin. Kasi, natin dito. Okay. So, yung bag. Naiwanan natin ay lagay ng headset. Pati wallet, iwanan ko. Okay. Charge lang natin. Power on. Yeah, okay. Dito tayo sa opisina. Trabaho na tayo.
May email. Natin kung may mga email sa atin. Ah, ito pa yung pinapanood natin kahapon, T V Patrol. Okay. Lang muna tayo, tapos kakape ulit tayo yung umaga. Ko lang sa inyo mga brother, ito yung setup ko dito sa opisina. So ito yung keyboard natin. Yung sound sounds lang tayo. Relaxing music lang po na sa umaga. Tapos basa tayo email. Tapos mamaya magta-training tayo. So yun, gumawa tayo ng late nating training lab. So nagbukas ako sa ng isa naming spare na firewall para mag-check ako. Yan. Tapos syempre, inspirasyon natin tuwing umaga ito. Ang aking poging baby at ang aking mommy na maganda. Ayan. So, hindi siya masyado nagpo-focus. Ayan. Diba? Kita mo lang yan sa umaga. Ayan. Paggising ko sa umaga, titingnan-tingnan ko lang yan. Ayan. Ha? Nakaka-inspire. Kasi pamilya mo yan eh. Diyan ka muhugod ng, ano, ng lakas para patuloy lang sa mga ginagawa mo sa buhay at maging inspirasyon mo. Kasi lahat ng paghihirap natin dito sa abroad eh para sa pamilya natin. Eh ano pa bang magiging inspirasyon natin kundi sila lang din. Para lang hindi tayo malungkot. Yun lang naman dito eh. Kaya mga brother, hindi ko napapakita sa inyo kung paano ako magkakape. So alam niyo na naman kung ano yung daily routine ko. Siguro mamaya kapag may time ako, try natin mag-block pa uwi. Pag maaga pa kasi meron akong nakaschedule ng hapon na pupuntang kliyente. Uh, maglalatag ng fiber optic kami. So i-supervise ko lang naman sila. Meron kaming subcon na gagawa nun. So ako lang yung magsusupervise sa kanila para i-check yung mga gagawin. Okay? Maraming salamat sa panonood mga brother. Mag-ingat kayo lagi. Thank you. Goodbye.